Okay mga bro, si Larry Tech ay muli namang nagbabalik at maghahatid na naman sa inyo ng konting idea patungkol na naman dito sa mini chainsaw mga bro. Ito yung katuloy mga bro ng huling video natin, yung mahigpit ang ikot ng kanyang flywheel o crankshaft. Ayan, so ang gagawin natin ngayon mga bro, itutuloy natin. Tuturo ko naman sa inyo kung paano baklasin ang nito, cylinder head nito o yung kanyang block. Ayan. So panoorin nyo mga bro para magkaroon na naman kayo ng mas mainam na idea. Para malaman natin mga bro kung ano yung mga papalitan dito, itutuloy natin ito. Kapag napanood nyo ito ay alam nyo nang baklasin yung cylinder head ng inyong mini chainsaw. Okay, so bago natin baklasin ito mga bro, pinaka block niya ay tanggalin muna natin itong pinaka natin karburador. Yan, baklasin natin muna. Tanggalin muna natin to. Yan. Tapos siyempre tanggalin din natin to. Yan, gamitan lang natin ng pliers kapag mahigpit. Oh. Yan. So natanggalan natin dito mga bro yung pinaka choke niya. Yan. Pag naluwagan natin yan, luwagin din natin yung isa. Yan. Okay, kapag naluwagan na natin ito mga bro, mga alin niya, i-release natin itong mga pinaka hose. Ayan. Ito yung sa may nito, choke. Tapos to, yung galing sa tangke. Ayan. Okay, hugutin na natin pinaka karburador natin. Tanggalin muna natin to. Ayan. So tanggalin pala muna natin yung pinaka kanya trigger, yung pinaka rod niya. Ayun o.
Yan. Okay, natanggalan natin yung carburetor mga bro. Ayan o, marumi itong labas niya. Tapos, meron pa palang tatanggalin dito mga bro. Dito oh. Ayan oh. Dalawa. Dito saka doon. Okay, tanggalin natin. Yan. So, i-atras natin itong pinaka-hose niya mga bro dito. Ayan. Okay, bali natanggalan natin itong pinaka-hose mga bro. Subukan natin tanggalin yung apat na pinaka-alin niya dyan. Yan, gamitan lang natin ng pinaka-plies kapag maigpit. Yan. Bali, apat yan mga bro ah. Sa mga pinaka-kanto niya. Ayan, so bali naluwagan na natin mga bro yung apat na pinaka-alin niya. Mas maganda siguro kung tanggalin natin itong pinaka-holder niya. Tanggalin natin para hindi sagabal. Yan, tapos tanggalin natin dun sa kabila. Dito. Yan. Okay, tanggalin muna natin. Subukan natin gulatin mga bro. Banatan natin ng kahoy. Ayun. Para matuklap. Nakadikit yan ay. Okay. So, nakon na siya. Bali kapag ano, na ano yung gasket niya mga bro, pwede lang dyan yung ano, pinaka folder gawing gasket.
Ayun. Nalaglag na yung mga kanya. Ito. Ayan. Bali, ang nangyari pala dito mga bro, yung kwan dito sa may piston niya, yung naputol dito, bumaon doon sa pinaka-sleeve natin. Yan, titignan ko kung pwede pang kaskasin ito. Kaya sumasabit-sabit ito. Naiwan yung naputol dito, bumaon doon sa pinaka-sleeve niya mga bro. Ayun oh. Ayun. So ito naman, kung tatanggalin nyo ito, tanggalin nyo lang itong lock na ito oh. Itong pinakatanso na ito, sikwatin lang, tapos matatanggal na ito, mahuhugot na na ganun. Yan. Okay. So tingnan naman natin yung pinaka-piston niya mga bro. Ito, may pag-asa pa ito. Yun lang oh. Nagkaroon ng bukol dun. Hindi naman gaanong nakaskas. Ayan, yun oh. Hindi gaano makita. Ayun oh. Tignan naman natin mga bro yung pinaka-piston natin. So pukusan natin yung pinaka-piston natin mga bro. Ayan oh. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan oh. Yung naputol dito na pinaka-piston, bumaon dun sa sleeve natin. Siya yung umararo dito. Inara-araro niya ito oh. Ayan oh. Guhit-guhit na yan. Ayan. Nilangisan ko lang ito mga bro para ano. Akala ko kung natuyon lang, na-damage pala itong pinaka ano niya. So may pag-asa yung pinaka kanya mga bro, block. Ito naman, ring lang ang papalitan dito. Ayun oh, nabali. So okay pa yung kanya mga bro oh. Ito pinaka kanya. Stick bearing dito, yung connecting rod niya, ito okay pa. Wala pang alog oh. Ayos pa. Dito lang nagka problema. Oh. Ayos naman oh, maluwag na oh. Ayan oh.
So dito naman mga bro, medyo i-align ulit natin ito. Dahil siguro nung humigpit na yon, medyo ano, nagkaroon na rin ng konting sayad dito sa may pinaka-ignition coil niya. Ayan. Ayan o. Susubukan natin baklasin ignition coil niya. Ayan, tanggal na mga bro. So tanggalin muna natin yung pinaka, ito switch niya oh. Ayan. Okay. Ayan oh. Oh. Okay pa siya mga bro. Ito lang ang naging problema. Ayan. Oh. Ayos na, maluwag na siya. Okay, so kapag magpapalit tayo dito ng piston ring mga bro, i-update ko kayo kung magiging good pa ba ito. Sa bagay, itong gasgas na ito, wala namang problema ito. Kung halimbawa kwan, yung kwan naman ang magdadala dito, yung parang kakaskasin na lang ito ng liha, ang magdadala na lang dito ay yung pinaka piston ring. Ayun, no? Okay, so bali tanggalin natin itong pinaka piston cap niya mga bro. Ituturo ko rin sa inyo kung paano tanggalin itong pinaka piston cap natin. Yan. Tanggalin lang natin yung pinaka lock dito na alambre. Gamit ang long nose natin. Papaikutin lang natin ito. Ipitin natin na ganoon. Ayan o. Oh. Ayan, natanggal na. Tapos tanggalin din natin yung pinakakabila. Yan. So tanggalin natin. So i-focus nga natin mga bro para makita nyo. Yan, bali yan siya mga bro. Ang mangyayari ay gaganyan nyo, ipitin nyo ng kwan. Ipitin nyo ng long nose ganyan. Ayan, ganyan. Tapos iikutin yung ganon, tatanggal na yung pinakalock niya. Ayan. Okay. So tapos itulak nyo naman yung pinakapin niya palabas. Papakita natin.
Ito yung pinaka-pin niya mga bro. Ayan o. Ayan yung pinaka-pin nito. Itulak niyo yung palabas, pakabila. Ayan o. Ayun, lalabas na siya doon o. Ayan o. O, ayun. Tapos, hugutin nyo na dito. Ayan. O. Ayan. So, tatanggal na. So, bali, kuwan siya. Meron siyang mga washer kabilaan. Yung ganito oh. So, ito pala yung isa oh, naiwan oh. Ayan. Ayan oh. Dalawa magkabilaan na. So, may guide yan. Meron siyang pinakabikat. Ayan oh. Pag ganun kung patakip. Ganun din yung isa. Para sila oh. Ayan oh. Ayan. So, patakip din dito sa pinaka stick bearing natin. Tapos ito yung stick bearing natin oh. Ayan. Okay. So, ilagay muna natin dito. Tapos tatanggalin natin itong pinaka kuha natin, piston ring. Wala oh, inipit niya yung piston ring. So tingnan natin kung kuha yung piston ring niya. Subukan nating sikwat-sikwatin. Inipit niya eh. Bumaon siya oh. Ayun oh. Tignan natin kung kuan. Ayun oh. Ah, nagkaroon ng lamat mga bro yung pinaka piston ring niya. So baklasin natin. Kung lang natin bumaon kasi sa ano mismong kanal ng piston kaya ganyan mahirap tanggalin. Yan, wag lang susobran yung pagsikwat mga bro ah. Kung halimbawa pan ganyan na pumakat para hindi mabali yung piston natin, piston ring. Yan, konti lang, konti-konti lang yung pagsikwat natin oh. Ayan oh. Tanggal na siya oh. Oh. Okay.
Yan, medyo na siya, umexpand na siya. Oh. Napabayaan ng tuti ito mga bro. Yan, konti-konti lang yung pag-angat nyo mga bro ah. Pero yun, ilabas nyo na doon yung isa. Yung kabilang dulo niya. Oh, yun, natanggal na oh. Madali lang to tanggalin mga bro kapag hindi pumakat. Oh, natanggal na yung bandang taas oh. So tanggalin din natin yung bandang baba, tignan natin kung pwede pa. Ayun oh, nagkaroon ng tama oh. Grabe. Ayan. Lapit na natin matanggal. Bumaon kasi kaya ganyan mahirap tanggalin. Oh. Yun, natanggal na. Oh, ito yung bandang kon mga bro. Bandang baba. So ayun oh, may lamat siya oh. Ayun oh. Okay, so natanggal na natin mga bro.
Okay, so bali ito na mga bro yung mga natanggal natin, yung piston natin na may tama, ayan o, may guhit-guhit. Tapos yung mga ring natin na akala ko nabali, hindi naman nabali, may mga tama-tama lang na konti. Ayan. So kuha na natin ito mga bro, titignan natin kung pwede natin i-remedyo. Ayan o. Yung ito may tama din yan o, ayan o. Ayan. Pwede pang i-remedyo mga bro. Ayan o. Hindi naman ganong malala yung kanyang problema. Subukan natin i-remedyo sa susunod na video natin. Tuturo ko naman sa inyo kung paano ito ikabit. Pero kung muna mga bro, bago natin ito ikakabit, may gagawin muna ako dito. Lilihain ko muna ito. Tapos ito oh, yung pinaka piston natin, di ba nagkaroon ng kanyan, inipit niya yung piston ring dyan. Parang medyo na pitpit siya. Tatanggalan natin yan yung pinaka kanya para magiging free yung pinaka piston ring natin, para umexpand na ganun, para magkaroon ng compression. So hindi na bali yung guhit na ito, okay lang yan. Ang importante, gaganap yung kuha natin, dalawang piston ring natin para magkaroon ng compression sa block natin. Okay, so paano mga bro, abangan nyo na lang yung susunod na video natin kung paano natin i-remedyo ito. Okay, maraming salamat ulit sa inyong panonood.